At mga biyanan, lalo kayo yung donyang-donya pa yung edad nyo. No, halimbawa, mga 40, 45 pa lang kayo, malakas na malakas pa kayo, kumikita pa kayo, gangga santol pa yung mga hikaw nyo dyan. Talagang ang mga bag nyo, ganggabayong sa laki, dami-dami nyong dala. Yung meryabang pa kayo, para pa kayong pabo na naglalakad dyan, ay mga balahibo nyo pumapagaspas. Maging mabuti kayo sa mga manugang nyo. Kahit yung manugang nyo, wala pang nasabi sa buhay, wala pang nagagawa, wala pang say, nakikitira pa lang sa inyo, ibinibili nyo pa lang ng gatas yung anak nila, kayo yung donya-donya, tatanda rin kayo. Pag ang itinanim nyo sa manugang nyo hindi maganda, anong ina-expect nyo aanihin? Ilalayo nila yung loob ng anak nyo sa inyo. Nakikitira lang yan sa inyo dahil walang choice. Oras na nagka-choice, lalayasan kayo niyan. Magpapakalayo-layo, hindi ibibigay sa yung number ng cellphone nila. Tetelegrama ka lang, no? Sa RCPI. Can you imagine, ang tagal nun? So be nice. Magtanim ng mabuti, lalo sa manugang kasi hindi mo dugo. Yung sarili mong anak, pagtsatsagaan ka niya kahit anong mangyari, eh yung manugang mo. Ang masama ngayon ito, ang tanda mo na, ayaw mo man, kailangan mong maalagaan ka, at yun lang ang manugang na mag-aalaga sa'yo. O, paano ka ngayon? Nice mo ngayon kasi wala kang choice. Samantala kung nung may choice ka, naging nice ka, di ba mas masarap? Mas maganda. Ang matatalinong biyanan, ha? Nakikisama sa manugang. Dahil part na yun ng pamilya nyo. At bihirang ina ang nanalo sa manugang. That's the truth. Pag nahumaling na yung inyong anak sa kanyang asawa, lalo't amoy sabon, bagong paligo, anong nanay-nanay? Di ba malilimutan ka? So mabuti pa lumagay ka sa lugar. Kung hindi mo man gusto yung manugang mo, dahil lang matalino ka. Kasi yun ang magandang gawin. Ngayon, di gustuhin mo na, total gusto ng anak mo. Mag-e-enjoy ka pa kaysa mainis. Wala ka na mga magagawa. Nandyan talaga yan tuwing may okasyon. Kasi manugang mo yan. Maraming mga biyenan, hindi sila marunong. Nakikipaggiyera sa manugang. Anong mapapala nyo? Sa palagay nyo ba magwawagi kayo? Wala. Stress lang. Be wise. Kung inaalagaan nyo ba naman ang mga anak nyo na sa inyong kalakasan, edi mas masarap ang pagtingin nila sa inyong pagtanda. Ephesians 6:4, parents, don't be hard on your children. Raise them properly. Teach them and instruct them about the Lord. Of course, the presumption is you are godly yourself to be able to teach children about the Lord. Kita niyo itong magbiyanan na si Ruth at Naomi? Ang sweet.
Itong si Naomi, may dalawang anak na lalaki, namuhay sila sa isang foreign land. Taga ron yung napangasawa ng kanyang mga anak na lalaki. Namatay ang asawa niya, namatay ang dalawa niyang anak na lalaki, ang natira silang tatlong babae. Ngayon, sabi nitong matandang biyanan, mga iha, mag-uwi na kayo sa inyo inyong barangay. Kasi wala na ako natirang anak para ipakasal pa sa inyo. Eh, magkani-kanya na tayo, gumawa pa kayo ng buhay nyo dahil bata pa kayo. Meanwhile, siya, ang tanda-tanda na niya, byuda na, naulila pa sa mga anak, sino nang titingin sa kanya? Ruth 1:16-17, Ruth answered, "Please don't tell me to leave you and return home. I will go where you go. I will live where you live. Your people will be my people. Your God will be my God. I will die where you die and be buried beside you. May the Lord punish me if we are ever separated, even by death." Mga biyenan, sasabihin kaya ng manugang nyo sa inyo yan? Ang ganda, di ba? Ayaw siyang bitawan ng manugang kahit wala na yung asawa na anak niya. Kasi sila may sariling relasyon na na-develop. Nagmamahalan sila bilang magbiyenan. So hindi lang sila artificially put together by this common man in their life, the son and the husband, but they have developed a friendship between them na wala na yung lalaki, tuloy pa rin sila. Mahusay na babae. Pareho sila. Mga manugang, makisama rin kayo sa inyong mga biyenan. Kahit darating ang panahon na kayo na yung malakas at hihina yan, hihina din kayo at magkakamanugang din kayo. Papaikot-ikot lang yung cycle na yan. At saka siyempre, tumanaw ka ng utang na loob sa biyenan mo. Kung minsan napag-aral yung asawa mo, kaya ang yabang-yabang mo ngayon, maganda buhay nyo. Eh, sino ba nagpaaral dyan? Sino nagpalaki dyan? Di ba yung biyenan mo? Wala ka namang participation dyan. Ngayon, ikaw, aani ka na. So dapat, tumanaw ka ng utang na loob. At sino pa ba naman ang dapat mag-adjust? Hindi yung bata, natural. Kung may konti mga bisyo yung biyenan mo, may mga ugali, ikaw na mag-adjust. Ikaw naman tong bata eh. Lumagay ka rin sa lugar. Pareho kayong lalagay sa lugar, sasaya kayo. At hindi nyo hahatiin ang puso ng isang lalaki na common to the two of you. Kawawa naman yung lalaki, yung nanay niya, tsaka asawa niya, hindi magkasundo. Meron akong kilala niyan, mga kapatid. Sabi niya, gusto na daw niya magbarel. So kapatid, yung nanay mo at asawa mong barilin mo. Eh sila pa nag-aaway, ba't ikaw magbabaril? Siyempre, biro ko lang naman yon. Pero ang point is, may mga lalaking ganun gusto na magbaril dahil litong-lito na. Siyempre, mahal ang nanay, mahal yung asawa. Kayong dalawang babae, mag-ayos nga kayo para tumahimik. Di ba? Napakahalaga nun. So, sabi niya, saan man kayo pumunta, sasama ako, nanay. Ang sarap na samahan.